On the way kami, guys, sa mall. Dahil kahapon nakalimot na hindi ibinigay yung schedule ko for next week. So, pupunta ako ngayon ng mall, guys, para hingin ko yung schedule ko for next week. Hindi ko alam kung bukas ay mag ano ako, kung off ko ba or hindi. So, on the way kami, guys, sa mall. Ayan, guys. On the way kami sa mall. Malapit na kami sa mall, guys. Ayan, hihingi ako ng ano, schedule ko para next week. On the way na kami, guys, sa mall. Ayan. Nandito na kami, guys. Sa mall, sa mall. Yan. Punta ko ng Zara. Kunin ko yung schedule for next week. Huh. It's full car. Look, guys, it's full car. You can put also your car down if you don't have space. Maraming sasakyan, guys. Oh. Lahat na walang bakante. Hindi nakabakante, walang bakante, guys. Nothing but the second driver. Where, baby? No, nothing. No. <laughs> Full. Daming tao ngayon siguro sa IKEA or sa mall. Oh. Ayan, kasama ko siya. Kasama ko din siya, guys, kukuha ng ano, schedule. May nagda-drive sa akin, guys. Nakuha ko na, guys, kaya pauwi na kami. On the way na kami. Ayan, guys, so schedule ko for next week. Ayan.